Samantala, lalahok ang Philippine Air Force sa Pitch Black Exercises ngayong taon na gaganapin sa Darwin, Australia. Makasaysayan ito dahil ito ang kauna-unahang beses na magpapadala ang P A F ng malaking bilang ng contingents at fighter jets. Si Patrick De Jesus sa detalye live.
Audrey, magandang umaga mula rito sa Darwin, Australia. Nagsimula na ngang dumating dito ang mga contingent mula sa Philippine Air Force na lalahok para sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four. Sa tulong ng K C thirty A Airbus ng Royal Australian Air Force, isinakay ang unang batch ng mga tauhan ng Philippine Air Force para sa kanilang paglahok sa Pitch Black Exercises twenty twenty-four. Hapon ng linggo nang makarating ang mga Philippine Air Force contingent sa Darwin, Australia, Northern Territory. Lumapag din ng C two nine five aircraft ng P A F, dala ang mga essential equipment at operational cargo para sa pagsasanay. Biennial o kada dalawang taon isinasagawa ang Pitch Black Exercises dito sa Australia. At ngayong taon ay lalahukan ito ng dalawampung bansa, kabilang na ang Pilipinas. Makasaysayan naman ito para sa Philippine Air Force.
Lalo sa dadala ang Pilipinas.
Kung sa mga nakalipas na edisyon ng Pitch Black Exercises ay nagsisilbi lamang silang observers, ngayon sa kauna-unahang pagkakataon ay magpapadala sila ng malaking bilang ng contingent pati na ang kanilang F A fifty fighter jets. Sa susunod na linggo magsisimula ang Pitch Black Exercises. Target sanayin ang operational readiness habang pinapalakas din dito ang international partnership. Ipinapakita rin sa pagsasanay ang interoperability ng mga piloto at fighter jets ng mga kalahok na bansa tungo sa mithiin na mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa rehiyon. Kaya naman inaasahang mas mapapabuti ang kapabilidad ng mga piloto at tauhan ng P A F.
Talagang uh, napaka-proud namin. Dahil dito, maipapamalas natin ang ating kakayahan, ang ating kapasidad at kapabilidad para makipag-operate sa mga ibang bansa, lalo na in a combined operation together with other countries.
Sa kabila naman ng umiinit na tensyon, nilinaw ng Philippine Air Force na ang pagsali rito ng Pilipinas ay hindi patungkol o laban sa isang bansa.
Oh, meron tayo actually, yan, yan kasi ito ay hindi uh, directly uh, involved doon sa issue na ito. Dahil wala pa man iyon, matagal na tayong naka, lumalahok sa mga ganitong exercise. So, noon pa man, ginagawa na natin na mag-observe, makita kung paano ginagawa para rin sa ika-i-improve or ikaka uh, ikakaganda, develop ng ating uh, hukbong sandatahang ng Pilipinas.
Kabilang sa mga aktibidad ay ang flyby at counter-air and air interdiction. At dahil Pitch Black ang pangalan, hindi lang umaga, kundi pati gabi ay gagawin ang mga pagsasanay. Samantala, una na ring dumating ang mga kinatawan at fighter jets mula naman sa Italian Air Force. Audrey, sa mga susunod na araw naman, inaasahan yung pagdating ng F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force. Ito nga yung aircraft o air asset na kanilang gagamitin para sa Pitch Black Exercises. Sa kabuuan naman, Audrey, ay one hundred sixty-two na main body personnel at tatlumpung, uh, mobility personnel ang contingent mula sa P A F ang lalahok dito sa Pitch Black Exercises. Yan muna ang pinakahuling ulat mula rito sa Darwin, Australia. Balik sa inyo, Audrey.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.